Libo-libong mga turista at residente ang nakisaya para sa pagdiriwang ng Magarbong Panagbenga Festival sa Baguio City. Ilang celebrities at mambabatas nakilahok din sa makulay na Grand Float Parade. Yan ang ulat ni Dante Gitu ng P T V Cordillera.
Tila hindi mahulugang karayom ang kahabaan ng Session Road kaninang umaga dahil sa pagbuhos ng mga nakisaya sa Grand Float Parade na bahagi ng pagdiriwang ng Panagbenga Festival twenty twenty-four. Tinatayang aabot sa thirty-two thousand ang bilang ng mga nanood at nakisaya sa engrandeng parada. Alas tres pa lamang kaninang madaling araw, nakapwesto na sina Harry para masaksihan ang parada ng naggagandahan at makukulay na floats. Mula Nueva Ecija, sinadya pa nila ang parada na nakagawian na nilang panoorin kasama ng kaniyang mga kapamilya at kaibigan.
Okay naman po, maganda po.
Amazing!
Masaya, amazing, fabulous. <laughs>
Pero sina Aling Connie na taga Nueva Ecija rin, alas singko pa lamang kahapon nakapwesto na.
Super satisfied. So far, ganun pa din. Ang dami ng tao, hindi nagbabago. Actually, uh, yearly, andito kami.
Ngayong araw, aabot sa tatlumpu't tatlong floats ang lumahok sa parada, sakay at kasama ang ilang mga personalidad. Tulad na lamang ni Lovi Poe, E J Falcon, Beauty Gonzalez, Nino Muhlach at iba pa. Nakisaya rin sa parada sina Comelec Chairperson George Erwin Garcia, Senator Lito Lapid at Senator Bong Revilla, former Senator Kiko Pangilinan at iba pa. Kasama rin sa parada ang mga nagwaging contender sa Drum and Lyre Competition at Street Dance Competition kahapon, kung saan muli nilang ipinanood ang kanilang winning performances. Samantala, bilang bahagi pa rin ng pagdiriwang ng Panagbenga Festival, mae-enjoy naman ang isang linggong Session Road in Bloom na magsisimula bukas. Tampok ang iba't ibang mga ipinagmamalaking produkto at kultura ng Cordillera. Magpapatuloy ang selebrasyon ng Panagbenga Festival hanggang Marso tres, kung saan masasaksihan din ang engrandeng aerial fireworks display. Dante Gitu ng P T V Cordillera para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.